Hanggang sa ika katorse. At ngayon, unti-unti na pumapasok na po yung mga resulta. Kanina, nag-report na si Secretary Ebdane.
Palagay ko we should concentrate on the results of the jobs fair, no?
That's right, oo.
Kasi yung mga nagbibigay ng messages ngayon, nagbigay na rin ng message kanina, iba, nagkalpati pa, no? Uh, maganda malaman natin yung mga <laughs> resulta ng mga nag-apply ng trabaho.
Marami na rin uh, nagbibigay ng testimonyo na sila po ay natanggap na. Pero mas mabuti yung uh, makapag-encourage pa tayo ng iba na may talino naman at uh, magpagod lang ng konti, pwede makakuha ng trabaho, di ba?
Congressman, meron akong gusto ikwento sa ating mga televiewers.
Mag-apply lang.
Pwedeng i-confirm ni Professor Chua ito. Nung unang selebrasyon ng Independence Day ng January, ng June twelve, noong nineteen sixty-two, inimbitahan ni President Macapagal si President Aguinaldo na buhay pa noon.
Mm-hmm.
Yes. Uh, merong sinabi si President Aguinaldo kay President Macapagal na tinuro yung monumento ni Rizal. Sabi niya, sana magkaroon din ako ng monumentong kamukha niyan. Sabi ni President Macapagal, hindi siya nakasagot.
Mm-hmm.
Ang sinabi na lang niya, ipaubaya natin yan sa susunod na lahing Pilipino. Uh, kung, kung, kung ikaw si Macapagal, ano sasabihin mo kay Aguinaldo, Professor?
Maganda yung sagot ni Macapagal, very diplomatic. At mukhang gano'n na rin yung aking isasagot, no?
Ganun na yung sasagot mo.
Pero ang ano natin dito, uh, i-recognize natin kung ano yung talagang kontribusyon ni Emilio Aguinaldo bilang pangulo ng unang unang um, republika, republikanong uh, gobyerno sa Pilipinas.
Despite yung mga intriga ng Bonifacio, yung intriga kay Antonio Luna, na siya din ang pinagmulan ng pagkakapatay ni Luna dun sa Cabanatuan.
Um, yeah, uh, kasi yung mga bayani natin hindi naman perfecto, no?
Hmm.
Pero ang ang aking sinasabi dito, kung mayroon tayong mga gino-glorify na mga national heroes, kailangan mag i-ano rin natin si Andres, bigyan din natin pansin halimbawa si Andres Bonifacio, no? Si Apolinario Mabini halimbawa, si Emilio Jacinto, nakakaunti yata yung mga monumento nila. Si Aguinaldo, in fairness to him, meron na siyang monumento sa Kawit, Cavite.
May Aguinaldo Highway pa.
Nakaano pa siya, nakaka, nakakabayo pa siya, no? At napakaganda nung kanyang bahay na iniwan. Alam niyo nung iniwan niya yung bahay niya nung nineteen sixty-four, nung siya ay namatay, ito'y dinonate niya sa gobyerno at doon siya ngayon nakalibing. Napakaganda ng bahay na ito na paalala ng, ng kaniyang mga ano contribution sa kasaysayan.
Pero, Professor, uh, merong desisyon si Aguinaldo na huwag patayin si, Aguina- si Bonifacio Brothers.
Yes, yes, yes.
Ang kursunada ni Aguinaldo, i-deport na lamang yung magkapatid.
Yes.
Probably sa Guam, Ladrones, no?
Mm-mm.
Pero pinagpilitan ni Pio del Pilar at iba pang opisyal ng revolusyon, de, yariin na natin yan at nang mag- maging tahimik na yung revolusyon natin.
Ang sabi kasi nila, kung may dalawang pinuno ang himagsikan, no?
Ah.
Uh, ma, ma ano to, ma, ma, mahahati ang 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 revolusyon. At yun na nga yung nangyari. Sa kasamaang palad talaga, no, ako I really don't agree with it. Talagang ano na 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 na, na sway si Emilio Aguinaldo. I mean, imagine you you are you are what, twenty-eight years old, President of the Philippines. No? Not that I'm saying that he is weak, but he have to make um, decisions as a young man.
Hmm.
Ano bang definition mo ng ilustrado noong mga panahon na yun?
So, okay, uh, clarification to. Ang ilustrado kasi, ito yung mga tao, kasi Indio tayo eh, mga Pilipino, nung panahon ng Espanyol, hindi tayo masyadong nire-recognize.
Oh. Mm. Mm.
Tayo ay um, mga fourth class citizen sa ating sariling bayan.
Mm.
Mm. Pero ganito kasi yan, nagkaroon ng pagtatapos ng Kalakalang Galyon, nagkaroon ng oportunidad ang ilang mga Pilipino na magkaroon ng uh, kayamanan, at kasama dito yung pamilya ni na Jose Rizal, nagkaroon sila ng pagkakataon na makapagpadala ng mga uh, na, sa, na, sa eskwelahan ng mga anak.
Yung mga nakapag-aral.
Ito yung kaya ilustrado eh.
Ito yung...
Knowledgeable.
Sila yung mga enlightened, kaya ilustrado, no?
Ayo.
So si, at sila rin basically uh, sumama sila sa himagsikan ng bayan, no? Yung bayan kasi ang nagsimula nung himagsikan. Pero sumama sila sa himagsikan ng bayan at yun na nga, yun ang problema. Nung sumama sila, let's recognize na may pagkakahati talaga sa kamalayan.
Alright. Professor, as uh, an expert on Philippine historicity, um, yung bang hindi natin kinukonfront ang masasakit na bahagi ng ating kasaysayan, like yung pagkamatay talaga ni Bonifacio, pagkamatay ni Antonio Luna, et cetera.
Mm-hmm. Ni Antonio Luna, even martial law.
Yung mga hindi natin kinukonfront yung mga masasakit na detalye. For example, hindi natin dinideclare ang date of death ni Bonifacio. Pinag pinagdidiwang natin yung kanyang kaarawan. Yung, yung pagkamatay niya, hindi, silent tayo doon sa history.
Mm, kasi parang ano tayo, parang tragic kasi yon at parang nakakahiya na yung revolution pala natin is ano.
Oh. Ah. At confrontin natin yung talagang istorya, sino nagpapatay, sino pumatay, sa utos ni General Noriel, anong, sino nag-utos kay General Noriel.
Anong reason ng National Historical Commission para hindi natin maprangka yung tao kung ano talagang actual na mga nangyayari?
Will it be, will it, shall we become a better country, a better people, if we confront the, the hurting past?
That's right.
Okay, I don't know. I I, I don't really think it's the it's the uh, what they call this. It's the fault of the National Historical Institute, no, as the government agency. Kasi una, paano natin paano tayo mag-aaral palalo ng kasaysayan na na ini-sponsor ng gobyerno? Eh, I'm sorry to say, no, uh, medyo kulang yung ating atensyon sa pag-aaral ng kasaysayan. Uh, sir, um, just let me uh, emphasize this.
Mm.
Sa South Africa, after the apartheid, ang ginawa nila, yung Truth Commission is very good.
Ah, yung, yung Truth Commission. Oh.
You you confront the ano the aggressor. And then ngayon, look at South Africa. Napaka ano nila, napaka, parang puti man o itim, eh, united sila. I think yung ghost of the past, you know, so many people died. Like like in in, in during martial law, mga bayani, Liliosa Hilao, halimbawa, sina Edgar Hobson, uh, iba pang biktima uh, ng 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 ano ng mga excesses, no?
Nagkaroon din tayo ng attempt na magkaroon ng Truth Commission but never succeed.
Excesses. Yeah, but you know, our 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 parents, ito pa yung isang nakita namin sa mga estudyante, yung ating mga magulang, no, pag minsan hindi sila nagkukwento kung ano yung kanilang karanasan nung sila ay bata, no. Ito yung I mean, martial law just happened thirty years ago, pero hindi natin nakikita.
Hindi kasi sa takbo ng ating kwentuhan dito, uh, yung ilustrado, dinefine mo na, at saka yung mga gerero, siyempre yung mga sundalo, mga ordinaryo mga Pilipino yun, mga Katipunan, no?
Mm-mm. Katipunan, yes, Katipunan.
But then again, Parang sinasabi natin na iba ang nagsaing at saka iba ang kumain. Uh, nung nakain na at saka natalo na yung mga manlulupig, eto na yung mga ilustrados ngayon, naglitaw na sa mga lungga.
Mm. Ang problema,
At sila na ang dumumina pati sa Malolos Congress, et cetera.
nako, oo, um, buti mo sinasabi mo yan, no?
Di ba? Aha.
Kasi hindi natin masyadong um, gustong banggitin yan kasi nga, ito yung tinatawag ni, ni Teodoro Agoncillo, no?
Mm.
Na, which P H, P H A yan, ano? Crisis of the Revolution of the Republic, no?
Mm-hmm.
Kasi um, yung elite, ito yung nag-take over nung pamahalaan na in-establish ni, ni, ni Bonifacio.
Bonifacio.
And then, uh, some people will not agree with me, pero I'm going to, to say this, ano? Yung mga ilustrado na ito, many of these ilustrados, nung dumating na yung Amerika, sila ang pumustura. <laughs> Sila ang pumustura. So again, we are di- we are divided because there are so many people who have interest who want to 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 ano to to dominate us. Eh, ito ito yung maganda sigurong i-emphasize natin. Siguro tayo mga Pilipino, simulan natin sa edukasyon, no? Kasi ang problema, English kasi yung ating ano in, uh, ine-emphasize lagi sa edukasyon. Naiintindihan ba ito ng mga tao?
Pero paano tayo magkakaroon ng grasp ng totoong edukasyon kung maski istorya natin, doktor, dinoktor?
Ah.
Mm, nako, uh, tama din yan. May mga may mga bagay sa ating kasaysayan na dinoktor, no?
<laughs> Di ba? Kaya hanggang ngayon, hilo tayo, uh, nanguhula tayo kung anong ano eh.
Pero, pero uh, Congressman, delikado rin naman yung hindi lang nagdodoktor, katulad ng sinabi ni Halili, dinidirektor pa.
Hmm. Na nagdodoktor.
Yeah.
Babalik po kami, pupunta kami kay uh, Marigold Aber sa Kawit, Cavite.
Cavite!
Marigold!
Dinidirektor. Dinidirektor.
Marigold Aber, Kawit, Cavite kami.